Hello mga kababayan. So guys, napanood ko sa YouTube na nag-resign daw pala itong limang matataas na opisyales ng Department of Education at effective to sa July 19. So guys, alam naman natin na papalitan na ni Senator Sonny Angara si Vice President Sara Duterte bilang Secretary of Education. So ang mga nagsipag-resign guys ay sina usecmichaelpoa, Chief of Staff ng DepEd. Tapos si usecnolascomempin, siya yung for administration. Tapos asecsunshinefajarda, Assistant Secretary, Office of the Secretary. Tapos Asec Reynold Munsayac, Assistant Secretary for Procurement. Tapos Asec Noel Baluyan, Assistant Secretary for Administration. So guys, ito masasabi ko, no, naging kaugalian na halimbawa magpapalit ng administrasyon o leadership ang isang kagawaran ng ating gobyerno, parang kasunod na rin doon, parang yung mga tao pinapalitan, no? Kagaya na lang dito sa, ang alam ko, dito sa amin, no? Pagka napapalitan yung mayor, parang yung ibang mga staff napapalitan din, pera lang siguro yung mga talagang regular na. So guys, ang masasabi ko, no, etong pagre-resign ng lima na to, alam nyo guys, dapat hindi to tanggapin muna ni incoming Secretary Sonny Angara, no? Alam nyo bakit guys? Kasi hindi ko naman alam, hindi naman ako nagtrabaho talaga sa gobyerno, kung ito ba ay talagang yung parang tinatawag na required na yung, kumbaga ano na to, talagang ito na yung procedure talaga nila na halimbawa may incoming na bagong administrasyon o panibagong leadership, na required ba talaga sila na mag-submit ng kanilang resignation? Tapos depende na lang ba to dun sa secretary o yung nakakataas sa kanila kung tatanggapin ba to o hindi. Pero para sa akin ha, ako ha, kung halimbawa ako si Secretary Angara, no, hindi ko muna tatanggapin to. Kasi alam nyo guys, itong mga resignation ng mga to, hindi ko tatanggapin. Alam nyo kung bakit? Kasi papasok pa lang ako eh. Hindi ko pa alam yung mga pasikot-sikot, ano ba nangyari dito sa DepEd na to. So ngayon, kung tatanggalin ko tong mga liderato o itong mga nanungkulan nung panahon ni si Vice President Sara Duterte bilang pinaka-sekretary ng edukasyon, hindi ko malalaman yung background ng ano ba mga nangyari, may mga nabili bang gamit, ano naging procedure. Ibig ko sabihin, yung accountability Hindi ko na mahahabol. Kumbaga man, hindi ko malalaman kung sino mali. Diba? Gusto ko kasi kung ako si Secretary Angara, nandiyan pa sila sa posisyon nila, just in case na may mga katanungan ako, dahil sila yung nagtrabaho dun sa previous leadership under Secretary Sara Duterte, masasabi nila sa akin, maipapaliwanag nila sa akin na secretary nung sa panunungkulan po ni Vice President Sara Duterte bilang Secretary of Education, ganito po ang ginagawa namin. <clears throat> Tapos halimbawa may procurement, kung may nabili bang mga gamit, di ba, materyales, ano-ano yung mga to, ano ba yung mga details nito, mga presyo, saan binili, nagkaroon ba ng bidding. So kumbaga, itong mga tao na to, mahalaga to. Dapat hindi to tinatanggal agad-agad. Kumbaga man, itry mo na, no? Kasi hindi dapat kasi guys na halimbawa nagpalit ng leadership, no? Na ititreat ng bawat isa nung employee or downline at saka nung pinaka namumuno, nung leader, ang bawat isa na bilang parang ano sila, meron na sila agad ng conclusion na parang hindi sila magkakasundo. O halimbawa, parang nasa isip ng management, hindi susunod sa kanya yung downline niya, o kaya naman iniisip naman ng downline na baka maging mahigpit si management sa kanya. Dapat wala mo ng ganun kasi kung ang pinaka-object, ang pinaka nasa isip eh objectivity, no? Yung ma-reach yung common goal, no? For the good of everyone, no? Yung pinaka main principle lang na paunlarin yung Department of Education o ano pa man sekta yan, no? Magkakasundo kayo eh. Kasi kung wala naman kayong isipin na, ay hindi ko sasali to kasi yung mga desisyon ko baka ano niya, kontrahin niya, hindi niya igalang o baka ichuchu ako nito. Di ba yung mga ganon, kung wala kayong iisiping masama sa isa't isa, at ang goal nyo lang mapaunlad talaga yung kagawaran, no? Halimbawa ng edukasyon, walang dapat ipangamba ang both sides eh. Kasi hindi naman kayo mag-iisip na mangungupit eh, di ba? Kung halimbawa hindi kayo nag-iisip na mangungupit. Kumbaga man, ang isipin nyo lang, ano ba ang ikabubuti dito, tapos sasahuran naman kayo ng maayos, di ba? Ire-render nyo yung mga services nyo kasi kaya kayo nandiyan dyan, pinagkatiwalaan kayo na kayo ay eligible and able, di ba? Para dyan sa ano na yan, pwesto na yan. Ano, hindi dapat talaga yung mga ganito na ano eh, nagre-resign agad o parang hindi ko nga alam o hinihingan ng resignation yung mga tauhan para mapalitan ng iba pa na halimbawa mas sa tingin ng bagong administrasyon ay mas mapapagkatiwalaan niya. Ang sa akin lang, dapat nandiyan mo na yan at least for 6 months, at least for 1 year, para yung ma-briefing yung bagong sekretarya kung ano sila nung dati sa sitwasyon na ang ano nila namumuno sa kanila ay si Secretary Sara Duterte. Ang sa akin lang, nasa ganon, yung continuity ng trabaho, eh, nandoon pa rin. So, hindi yung mga baguhan, di alam kung ano ang nangyayari kasi 'Di ba? Hindi naman sapat yung mabilisan eh. Ang alam ko dito sa mga napakabigat na posisyon na to, dapat merong talagang proper time tapos yung length of time ng endorsement, lalo na yung bigat ng trabaho nila. Dapat kung talagang paalis na sila, kahit paano, ano yung sapat yung time na na-brief nila yung mga susunod sa kanila o papalit sa kanila, na sa gayon maayos yung transition. So, ayun lang guys, no, sinasabi ko na hindi dapat agad na palitan itong mga bagong to o hindi dapat, huwag tanggapin yung resignation nila if ever na nag-resign sila kasi kailangan nandoon sila para nga sila mismo magsabi nung naganap o ano yung sistema nila nung previous leadership under Secretary Sara Duterte. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!